But time is the ultimate truth teller. Tingnan ko lang kung hindi ka madurog. Pag nalaman mong maling-mali pala ang pagkakakilala mo sa kanya.
Mag-ingat ka. Dahil yung sanggol na pinalaki mo, isang araw, magiging demonyo na yan!
Inno, nandiyan ka na ba? Yo, are you back? Bilisan mo! Kating-kati na ako sabihin sa'yo yung sabi sa akin ni Mommy. Oh, there you are. So ito na nga yung sabi sa akin ni Mommy. Huwag na raw akong pupunta ng lunch ng foundation ko bukas. Kasi, sa tingin nila, guilty ka naman eh. Of course, pinagtanggol kita. And you know what? <laughs> Paniwalang paniwala siya sa explanation mo. O yan ah, ang dami mo ng utang sa akin sa kakatakip ko sa crime mo. So, <laughs> are we now partners in crime? <laughs>
Mom! Dad!
Dad! Tama na! Huwag mo na siya pagtanggol! Get out of here! Dad! What? Rape? You raped Trixie? No, no, I did not! I, I swear! Wala akong sino na Dad! Dad, please! Dad, dito! Dad, stop! Dad, please! Dad, please! How could you do this to us? I didn't do it! I'm sorry! I'm sorry! I'm sorry!
Itutuloy ba natin to?
Kailangan.
Kailangan?
Ma'am, nandito na po si Lilet.
Good morning po.
Attorney Matias.
What are you doing here?
Nag-usap po kasi kami ni Inno. Sabay na po kami going to the venue.
Um, why don't you take a seat? Kumain ka na ba?
Tapos na po. Inno, anong nangyari sa'yo? Binugbog ka na naman ba sa school?
Don't say anything. Less talk, less mistake.
Anong nangyayari? Bakit ang tahimik?